Naintindihan ko po ang isang trabaho ng isang kapitan. Kaya ako po'y parating bukas ang aking opisina para sa ating mga barangay captain sa buong Pilipinas. At uh, hanggang ngayon, patuloy po ako nagsiservisyo sa inyo dahil ang bisyo ko po ay magserbisyo sa ating mga kababayan. Ako hindi po ako takot mamatay. Sinabi ko sa speech ko mismo doon, isa pong karangalan mamatay habang naglilingkod po sa kanyang sariling bayan. Kasi ang trabaho ng senador, tulad rin ninyo, constituency, representation at legislation. Hindi ko matiis na nakaupo lang dyan habang yung mga kababayan natin nangangailangan ng tulong. Patuloy po ako magsiservisyo sa inyo. Patuloy po magsiservisyo ang inyong Mister Malasakit dahil yan po ang aking pinangako at sinumpaang tungkulin sa inyo.